What's up mga katights? Hope you're having a great day. It's Mark Ulysses and again, welcome back to my channel. Ber months na, meaning malapit nang magpasko. Alam nyo naman 'di ba, tayo dito sa Pilipinas, tayo mga Pilipino, magka-countdown na tayo agad niyan hanggang sa makapasko at bagong taon. At alam nyo na rin, usong-uso na uli ngayon si Jose Mari Chan at saka yung mga Christmas songs. Wala lang, natutuwa lang ako kasi alam niyo yun, parang ang gaan sa pakiramdam ng nakakarinig ka ng mga Christmas songs. Nakaka-happy lang, ganun. Nakaka-good vibes. Siyempre po, unboxing na naman tayo, no? At nakikita nyo itong paper bag na to sa tabi ko, naguhumiyaw na Foot Locker. Share ko lang ano, first time ko makabili dito sa Foot Locker and first time ko ring makapunta sa store nila. Nakikita nyo yung suot niya. Ganyan yung mga uniform ng mga sales lady, salesman na nasa Foot Locker. Kaya nakakatuwa lang. <laughs> Napaka-inosente, no? Probinsyano, probinsyano. Kasi naman wala namang Foot Locker dito sa Cabanatuan. Alam nyo ba? Siyempre hindi pa, di ba? Pero i-share ko rin naman sa inyo. Naka-follow kasi ako sa mga social media accounts ng Foot Locker. Nag-aabang ako ng mga sapatos, lalong-lalo na yung mga retail price. Sa Foot Locker nga pala ay retail price ang mga sapatos, pero hindi lahat ng sapatos ay nandoon. Depende sa kung ano yung in demand ngayon, kung ano yung sikat na sapatos, kung ano yung uso. Naglalabas sila ng mga ganong sapatos, pero hindi lagi. Nag-a-announce naman sila kung may ilalabas silang mga sapatos, yung mga hit pairs, yung mga usong sapatos ngayon. Tsaka sa Foot Locker, iba-ibang brands yung nandun. May New Balance, may Nike, may Jordan din, may Adidas. Halos lahat ng brands, international brands ay nandoon. Itong i-unbox ko ngayon, sa internet, parang ito yung most hated pair of shoes nowadays, ano. So itong i-unbox ko ngayon ay couple shoes siya. Wow, maka-couple shoes eh, no? L D R naman. <laughs> Basta medyo matagal na tong sapatos na to eh. Hindi ko alam kung twenty twenty-two o twenty twenty-three. Then nag-upload ako sa TikTok kung saan ko siya nabili. Katakot-takot na comments yung mga nakuha ko na, sa'yo na yan, halos lahat na nakaganyan. Alam nyo yun, ang daming hate sa sapatos na to. Pero wala eh, sikat na sikat talaga tong sapatos na to at sobrang in demand siya. Mapa dito sa Pilipinas or sa ibang bansa. Lalong-lalo na nung unang nirelease to. And ngayon, twenty twenty-three ah, nagkakaubusan pa rin siya. Kahit anong sabihin nila, kahit anong hate ang gawin nila dito, wala eh, marami talagang may gusto nito. So ito, i-unbox natin siya, no? So ayun lang naman ah, paper bag ng Foot Locker. Ito po yung box niya, no? Yan. And yung mga sinasabi ko sa mga previous vlogs ko, ito yung tinutukoy kong sticker na white. Nakikita nyo? Yan. Local release siya. And syempre, when it comes to authenticity, Foot Locker to, kaya hindi na tayo magdadalawang isip or hindi na tayo magtataka kung original ba siya or hindi. Kasi kilala ang Foot Locker worldwide. Kung gusto niyo mapanood yung pag-purchase ko nito, nasa TikTok account ko siya. Hanapin niyo yung may Foot Locker doon. Nag-iisa lang naman yun na in-upload ko.
Pero i-share ko na rin ano, dalawang store yung Foot Locker na pinuntahan namin. Yung unang store, kung hindi ako nagkakamali, sa Glorieta yata yon. Unang store na pinuntahan namin, out of stock. Kasi nga, day two na, simula nung nag-post yung Foot Locker, saka pa lang kami nakapunta. Kasi nga, nagko-contemplate pa kami ni Jessie kung bibili kami nito or hindi. Eh, since eto naman talaga yung original, eto talaga yung original na gusto namin. Nung second day na pagdesisyon na namin na bumili na nga. Usual box lang naman siya ng Nike, ano? Yan, kulay pula. May Nike logo dito. Ito yung size niya, yan. And Nike logo dyan. Nike logo rin dito. Tapos may Nike logo dyan. Ito, buksan na natin. Ito lang din naman yung papel niya, oh, kulay white. Jaran! <laughs> Napagpanda na nga. Alam nyo, before pa ako bumili ng mga Jordan shoes, bago pa sila ipag-unbox, ito talaga yung original na hinahanap namin ni Jessie eh. First time ko itong nakita sa pinsan ko nung nag-birthday yung anak niya dito sa Pilipinas last year yata. Oo, tama, last year yata yon. Then, pinicturean ko, tapos sinend ko kay Jessie. Sabi ko ganun, tingnan mo ako, nakapanda pa. Terno silang mag-ama. Pa-cute ka ako. Pero, hindi ko siya talaga type. Kasi nga, kung makikita nyo, parang, ay, actually, hindi pala parang, napaka-bulky niya. Ayan oh, ang bulky niyang tingnan, di ba? Ang taba niyang tingnan. Parang pag suot-suot mo to, parang malaki sa paa. Hindi ko na pinansin, hanggang lagi ko na siya nakikita sa vlog, sa Facebook, sa TikTok. Then one time, nag-message sa akin si Jessie na hanapan ko daw siya ng sapatos. Hindi ko nga alam kung ito ba talaga yung pinapahanap niya or ano. Basta hanapan ko nga daw siya ng sapatos na kulay itim, gano'n na may white. So baka nga ako ito. Then sinend ko sa kanya. Tapos ang ending, ako yung nakabili ng mga sapatos. Ngayon lang kami nakakuha ng ganitong sapatos, na tong panda na to. Sabi nila, twenty twenty-two, until now, ito yung most hated pair of shoes.
What's the worst sneaker of all time?
Panda Dunk. Pandas.
Pandas.
Ooh, every panda.
Tapos tinignan ko sa Google kung bakit. Ito na yung isa pang panda. Women's size naman siya. Kung maka-couple shoes, ano, akala mo naman magagamit nila lang sabay. L D R naman. <laughs> At least naka-couple shoes, di ba? So ayan o. Um, ayan yung itsura ng pangbabae na Dunk Low Panda. Kung mapapansin ninyo, um, ayan. Yung toe box, di ba? Ito medyo malapad pero ito sobrang sexy, ano. Tsaka, itong panda na pangbabae, hindi siya ganun ka-bulking tingnan. Hindi ko alam kung dahil maliit na size lang ba siya or what. Hindi, pero nakakita ko ng malaking size na ganito eh. Hindi talaga siya bulking tingnan. Actually, kung may ten point five nga nitong women's, women's yung kukunin ko eh, kesa dito sa panlalaki. Kasi mas maliit siyang tingnan. Tsaka, consistent din naman sila sa amoy, ano.
Ayan siya, ang malapitang video ng Dunk Low Panda. Gaya ng nasabi ko kanina, tiningnan ko nga pala sa Google kung bakit isa siya sa mga most hated shoes of twenty twenty-two or twenty twenty-three. Kasi pala, yung mga shoe collector, parang naiinis sila or ayaw nila sa Panda kasi nga pangit ng leather quality. Actually, hindi nga talaga maganda yung leather quality niya.
Compared dun sa ibang leather shoes ko na Nike rin. Ito, low quality talaga eh.
Pero wala tayong magagawa eh. Ito kasi sikat na sikat talaga to eh, kahit ano pang sabihin nila. Kasi nga naman tingnan nyo, di ba? Napakasimple ng colorway. Black and white lang, walang ibang kulay, walang ibang drama, walang ibang arte. Kahit saan mo yan eterno, babagay yan. Sobrang simple lang, di ba? Yet striking tingnan, agaw pansin yan. Lalong-lalo na pagkasuot-suot mo na. Maganda siya sa maluluwang na linen pants or jeans. Maganda rin siya pag naka-shorts ka. Talagang pag ito yung suot mo, mapapatingin yung tao. So ayan, tingnan nyo yung sinasabi ko na ang sexing tingnan ng pambabae, oh. Kumpara dito sa panlalaki na sobrang bulky. And may nagtanong kasi sa akin sa TikTok, napansin nila na itong Nike logo dito sa shoe tongue, iisa lang daw yung R or trademark logo. Yan, yung R na yan. Yung ibang Panda kasi, may R dito sa may gilid ng, sa may taas ng E, may R din dito. Sa may ilalim ng N or sa may pa-curve ng swoosh na yan. May R logo or trademark logo dyan. Nakita nila na iisa lang to. And then may nag-comment na may binigay daw sa kanyang Panda yung boyfriend or girlfriend yata niya na galing Korea yata. So napapaisip siya kung bakit iisa lang yung R or trademark logo. Bakit yung iba daw na nakikita niya ay dalawa. Papaisip siya kung fake or U A yung Panda na nakuha niya.
Ito nga pala ay nabili ko sa Foot Locker, Ayala Malls, Manila Bay.
So alam niyo naman, di ba, bilang ako ay may trust issues talaga, medyo nag-research din ako at yun nga, nakita ko, dalawa nga yung R or trademark logo na nakalagay sa tang, sa shoe tongue ng Panda. O ayan, kung makikita nyo, iisa lang siya.
Since hindi na nga rin ako mapakali, nagpunta ako sa Nike app para tingnan yung mga model ng sapatos. Tapos nakita ko to.
Galing Foot Locker to, so malabong peke or U A yung quality ng sapatos na to.
At dahil hindi nga talaga ako mapakali, nagtanong na ako sa Foot Locker mismo. Ito yung sabi ng Foot Locker online. O ayan, matatahimik na ang utak ko. <laughs>
Sabi ng karamihan na napagtanungan ko, yung may dalawang R or trademark logo dito, yun yung mga naunang Panda. Kasi nga 'di ba nag-release lang uli ng Panda. So ito mga Panda na to na ganyan, ito yung parang new batch ng Panda na nirelease sa market. And pagka daw galing Indonesia or made in Indonesia, isa lang talaga yung R. So tingnan nyo to, made in Indonesia. Ayan, made in Indonesia. Ayan oh, 'di ba? Puro made in Indonesia siya.
Pero hindi tayo sure kung totoo nga yun ha.
Yan. So ayan, siguro nasagot naman na yung tanong kung bakit iisa lang yung R sa Nike logo sa may shoe tongue. And palagi niyong tatandaan, Foot Locker yan. Kaya malabo tayong bigyan ni Foot Locker ng peke or U A quality na sapatos.
That's it for my vlog mga katights. Again, if you are new to my channel and you're into cooking, travel, or food trip and minsan mga ganitong klaseng unboxing, please consider subscribing. Click the subscribe button and the bell icon so you'll get notified for my next video. Thank you. Bye-bye.